No.
Oh, there's car seat inside.
Yeah, I know, I know. Toyota Rev.
Hubby.
Nice car though, to be honest.
You like it?
It's not bad, like. There's another one there as well, a kind of a grey one or something.
Good morning, guys! Uh, maaga pa ngayon dito sa Ireland at kami aalis na naman kasi Sabado ngayon at gala time. So almost every Saturday talaga ay lalabas kami. Pakonswelo yan ang asawa ko dahil daw buong, ah, buong week nandito lang ako sa bahay, naglilinis, nakabantay kay Limi. So Saturday and Sunday, gusto niyang lumabas para man daw happy, hindi ako mabuburyong, ganon. So lalabas kami today. Um, tingin-tingin lang, medyo malamig, kaya ganito ang attire ko ngayon. Ayan, so nandyan ang baby ko. So, yan, nakaganyan na. Medyo malamig na kasi papuntang winter na kasi. So, uh, sana um, wala masyadong gastos today. Lakad-lakad lang, um, ganon. <laughs> So, uh, sige, tara guys. Samahan nyo kami magala-gala today.
One, two, one, two. You tell me to go on, you leave your shoes on.
Huh?
<laughs>
Ang daming car. Saan ang asawa ko? Ayun. Hanap siya ng car.
That's what we want. Yeah, that was good.
That one?
This one.
Yeah, I like it though. Tingnan nyo, <laughs> nagustuhan niya pero parang hindi namin afford. <laughs> Asawa ko. Oh, I like this one too. Huh?
Nice car though, to be honest.
You like it?
It's not bad, like. There's another one there as well, a kind of a grey one or something.
Oh my God! Natawa ako. Bigla na lang naming uh, naisip na pumunta dito at tumingin ng mga sasakyan. Iwan ko ba, ganun, <laughs> buyong talaga kami. Wala kaming ibang maisip at biglang pumasok sa isip namin na tumingin ng mga sasakyan ngayong araw na to. <laughs> Nakakatawa. Wala talaga kaming ibang magawa. So ayan, may nahanap, may nagustuhan ng asawa ko. Sasakyan, ang mahal pala, Diyos ko. Hindi naman kami magpapalit agad-agad ng sasakyan. Pero tingnan namin, baka nga kailangan na namin medyo malaki. So baka babay na sa paborito, paboritong sasakyan ni Happy. <laughs> Baka babay na nga kasi kailangan na namin ano, medyo malaki. Pero hindi pa siguro bibili agad-agad. Tingin-tingin lang kami. Kasi ang daming magaganda pero ang mahal, Diyos ko.
Ay, naku Lord. Sabi niya, kailangan ko na daw mag-drive. Pero my God, parang hindi namin, hindi ko kakayanin at hindi namin kakayanin ang gastos. Kasi wala naman akong trabaho, nasa bahay lang ako, kaya ewan ko. Tingnan natin. Ang daming magaganda pala. Ngayon lang ako nagka-interest sa car. Nung personal na nakikita ko na dito, dito talaga, you know, ang dami. Ngayon, ko, ngayon lang ako nagka-interest. <laughs> Oh my God, medyo malamig. Hi guys, so ayan. Si Mami Lai. Tumingin, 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 tingin, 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 tingin. Saan ang asawa ko? Kakaloka. Biglang naisip na, ano, tumingin ng sasakyan. Tingnan niyo asawa ko. Ay, busy-busy niya. Busy-busy. Hi guys. <laughs>
No.
Oh, there's car seat inside.
Yeah, I know, I know. Toyota Rev.
Happy. <laughs> Dito po kami sa Toyota. Dada. Dada. Dada is back. <laughs> La, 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 la.
Napakaganda ng panahon ngayon. Yan. So, hello guys! So, nandito ang aming Liam. Hi, Langga! Oh, tingnan niyo ang mukha ng baby namin. Grabe, napakaano talaga ng skin niya, oh. Nagka-allergy si Liam. Bigla na lang naglabasan. Oh, tingnan niyo. Kaya punta kami ngayon sa pharmacy. At hihingi ng advice kung anong pwede.
Let's go.
Bago kami pag...
Did you bring any bags or anything like that, no?
Oh, tingnan niyo ang mukha niya, oh. Rashes. Napaka ano ng skin niya. Oh my God, Limi. <laughs> Limi, pagod ka? Liam namin. Oh, where are we going? Not here, not here, not here. Ah, si Liam. Oh, kawawa. Ang daming ano, allergy. Kawawa naman ang baby namin. Ang daming tao today.
Are you having fun, Lily?
Are you having fun, Liam?
Are you having fun, Lily?
Daming tao.
You try it on again.
Which one? Oh, yeah. Don't eat that. Don't eat that. No, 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 no. Hey, what are you doing? What are you doing now? This is galit na naman. Hey, hoy, hoy. That's for Paddy. Limi. Bigay natin to kay Paddy kasi birthday ni Paddy langga. Hi guys! So, nandito kami sa shows. Shows. Um, naghahanap ng um, regalo para kay Paddy, um, nakakatandang kapatid ni Jerry. So, um, naghahanap kami kasi gusto naming regaluhan siya. So, pupunta kami bukas doon dahil bukas ay Linggo. Pupunta kami doon at um, mag-greet <laughs> at uh, ibigay ang regalo niya. So, ayan. Dito kami guys.
What you think?
I like this one.
Which one?
I don't know. Limi, Daddy is meeting. Oh, you look good.
<laughs>
<laughs> Ah, nagpipit ang asawa natin. Let's try. <laughs> Oh my goodness. Hi guys, Mommy Lai is here. Hmm.
Malamig na, kaya ganyan. Ah, ang gwapo ng daddy natin, oh. Oh, <laughs> oh, gwapo ng asawa natin, oh. Oh, you're looking great.
<laughs>
<laughs> So, ayan na po, ah, nakahanap na kami ng pangregalo sa nakakatandang kapatid ng asawa ko. Ayan, maganda ba? Ayan, oh, ayan. Oh, di ba? Oh, ayan. So, for sure, happy siya nito. Ayan. So, nandito kami sa shows, guys. At, um, yun lang. So, guys, nandito kami ngayon sa Pambata. Of course, hindi natin pwedeng kalimutan si Liam. So, nakahanap kami ng maganda for Liam. Ayan. So, twinning sila kay daddy niya. Ayan. It's cute. Maraming magaganda. Pambata. You like it? Gusto mo? Ay, tingnan niyo. Parang nagustuhan niya. Ay. Diba? Malamig na kasi. Ayan. So, dalawa ng blue mo. Ito naman is mas darker. Mas darker na blue. Ayan. Ayan. Ang cute, diba? So, sa daddy niya, ito. Twinning sila. Twinning sila kay daddy niya. Ayan. Liam, you like it, Liam? You like it lang nga? <laughs> Ang mukha ni Liam.